May problema kasi ako. P- Pwede ko po bang mahingi yung isang minuto ninyo? Isang minuto lang po.
Sige po.
Sobrang pogi ko po kasi. <laughs> Hello guys!
Hello guys!
Lou Jackson Junior nga pala.
Matt Arenas.
Dito kami ngayon sa Quezon City Memorial Circle.
Para magtanong-tanong, tara guys.
Pogi ba talaga ako? So ano, tara. Para sa'yo ba, tingin mo pogi ba ako?
Okay.
Hindi kasi, tinatanong ko lang po para malaman ko kasi nahihirapan na po ako eh. Ay, ate, ate, pwede magtanong? Para sa inyo ba ate, pogi ba ako? Kay kuya. Hello kuya, magandang araw po. May, pwede ko po ba mahingi isang minuto nyo? May problema kasi ako kuya. Ang pogi ko po kasi. Ayun, paano po ba mawawala yung kapogian? <laughs> Kasi namamroblema po ako, ang dami po naghahabol sa akin babae. Oh. <laughs> Gusto ko lang po makahingi ng advice, mga kuya. Yung problema ko po kasi, sobrang ano po, sobrang pogi ko po. <laughs>
Email, ikaw ba yan? <laughs> Charot.
Ayun po, gusto ko lang po malaman kung paano mawala yung kapogian po.
Kung pogi ka po. Wow!
<laughs>
Ang ganda ko po kasi, hindi ko maaari. <laughs> Sunugin niyo na lang po. Iba yung problema mo.
Kakaiba. Ano po bang paraan para mawala yung kapogian? <laughs> Kaskas sa igasgas po sa semento. Ang dami kasing babae na naghahabol sa akin.
Ouch!
Kaya gusto ko po matanggal yung kapogian ko.
Question ko lang, is it babae lang ba?
Ano po?
Kapogian mo? Kasi <laughs> hindi mo na
Ah, tingin niyo po, paano po ba mawawala yung kapogian? Yun po kasi yung problema ko. <laughs> Bigyan niyo po ako ng tips paano po mawala yung kapogian. <laughs> Hindi niyo po alam. Ang dami ko na rin po napagtanungan eh. Hindi niyo rin po nila alam eh. <laughs> Eh, para naman sa'yo ate. Ang tingin mo? Hindi ba ako pogi?
May tsura lang po.
Eh di, eh di crush mo ako ate. Eh di crush mo ako. Wala ako, sabi mo eh. <laughs> Para sa'yo, pogi ba ako? Ate?
Okay naman.
Eh di, crush mo ako nun. <laughs> Sa tingin mo ate, may pag-asa ako sa'yo?
Nakakasya ka, kuya?
Hindi nga ate, sa tingin mo may pag-asa ako sa'yo?
Ewan.
Eh, sa tingin mo, may pag-asa ka sa akin? <laughs> Ate, sa tingin mo may pag-asa ka sa akin? Di ba ako pogi?
Pogi rin kami. Paano yan? Tatlo tayo pogi.
<laughs> Tabla-tabla na lang. Ano kuya, sa tingin mo pogi ba ako? Medyo. Eh di crush mo ako. <laughs> Pogi ba ako? <laughs>
Ito, kaya tanong mo.
Yung mata po, mata.
Pag niligawan ka ng mata, pag niligawan ka ng mata ko, sasagutin mo ba? <laughs> Ay, pogi ako para sa'yo kuya. Eh di crush mo ako kuya. <laughs>
No, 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 no.
Crush mo ako kuya? <laughs> Ano, joke lang po ah. Ano lang po, for fun lang po. Naka-video po tayo, ayun. <laughs> Ayun. <laughs> Kaway tayo, kaway po tayo. Hello. Lang.
Asan po yung video?
Ayun oh. <laughs>
Oh, shit na yan! Shit na yan! Na yan! Ano?
Kaway kayo, kaway kayo. Kaway kayo. <laughs> Kaway kayo, kaway. Hello. <laughs>